Paano kung sabihin ko sa inyo na ang pag-iwas sa isang simpleng gawain, isang bagay na natural, likas at pribado, ay maaring tahimik na nakakasira sa inyong kalusugan pagkatapos ng edad sixty? Paano kung sabihin ko na ang pagpipigil ay maaring magpataas ng panganib ng masakit na pakikipagtalik, magpahina ng inyong pelvic floor at maging bahagi pa ng maagang pagkawala ng memorya? Alam kong parang headline lang ito na pang-agaw pansin, ngunit hindi ito basta-basta usapan. Ito ay batay sa medikal na katotohanan. Ako po si Doctor Mila Dela Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa geriatric care. Sa loob ng mahigit trenta taon, nagkaroon ako ng pribilehiyong makatrabaho ang libu-libong kababaihan sa kanilang ika-sixty, ika-seventy at mas matatanda pang taon. Napakarami sa kanila sa pribadong espasyo ng aking klinika ang bumubulong ng parehong tanong, ligtas pa po ba ang masturbation para sa isang kasing edad ko? Ang katotohanan, hindi lamang ito ligtas. Maaaring ito ay isa sa mga pinakahindi nagagamit na paraan upang mapanatili kayong malusog sa pisikal at emosyonal na aspeto habang kayo ay tumatanda. Ngunit heto ang nakakagulat na bahagi, karamihan sa mga kababaihan na higit sa sixty ay iniiwasan ito dahil sa konsensya, humihinto, dahil sa takot o binabalewala ito ng tuluyan ng hindi namamalayan ang mga epekto nito sa kalusugan. Sa artikulong ito, aalisin natin ang tabing sa kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng inyong katawan pagkatapos ng edad sixty. Pag-uusapan natin kung bakit ang masturbasyon ay maaaring mas mahalaga ngayon kaysa dati at ibubunyag ang isang mahalagang katotohanan tungkol sa kalusugan ng inyong ari na halos walang sinuman ang nagsabi sa inyo. Magsimula na tayo. Bago tayo magpatuloy, kung nakikita ninyong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, nais kong malaman. Mag-type lamang ng otsa am u sa mga komento upang malaman kung nasa tamang landas ako. Kung hindi, mag-type ng zero at ipaalam sa akin kung ano ang susunod ninyong gustong marinig. Ang layunin ko ay mas mapagsilbihan kayo ng mas mahusay. Magsimula tayo sa tanong na ikinahihiya ng karamihan sa mga kababaihan, ngunit tahimik na iniisip araw-araw. Ligtas pa ba ang masturbasyon pagkatapos ng sixty? O maaari ba itong makasama sa inyong katawan nang hindi ninyo namamalayan? On, ang masturbasyon pagkatapos ng sixty ay hindi nakakasama. Ito ay maaaring makabuti sa iyo. Kung may isang bagay na nais kong maunawaan ng bawat babae, na higit sa ista ito yon. Ang masturbasyon ay hindi mapanganib. Alam kong simple lang pakinggan, marahil ay halata na para sa ilan. Ngunit maniwala kayo, isa ito sa mga pinakahindi nauunawaang katotohanan sa kalusugan ng kababaihan.
Ang mas nakakagulat pa ay kung gaano karaming kababaihan ang nagdadala ng hindi kinakailangang takot tungkol dito, madalas sa katahimikan. Sa aking mga taon bilang espesyalista sa kalusugan ng kababaihan, nagkaroon ako ng hindi mabilang na pag-uusap sa mga matatandang pasyente, mga babaeng tulad ni Aling Teresita at Ginang Corazon, na tunay na nag-aalala na ang paghawak sa kanilang sarili, sa kanilang edad, ay maaaring hindi nararapat, makakasira sa balanse ng kanilang mga hormone o sa paanuman ay hindi malusog. Sila ay naniwala na, siguro masyado na akong matanda para dito o mas malala pa, siguro mali ito. Hayaan ninyong kausapin ko kayo hindi lamang bilang isang doktor, kundi bilang isang taong nakakaunawa sa pakiramdam ng pagtanda, ang pagkawala ng kontrol, ang tahimik na takot na ang iyong katawan ay hindi na tulad ng dati, at ang pag-aalinlangang magtanong ng mga bagay na nakakahiya. Ngunit heto ang katotohanan ng inyong sexualidad ay hindi nag-e-expire at ganoon din ang pangangailangang maging masigla sa sarili ninyong katawan. Sa biolohikal na aspeto, ang masturbasyon ay patuloy na sumusuporta sa mahahalagang pag-andar ng katawan hanggang sa inyong mga huling taon. Nakakatulong ito na mapanatili ang daloy ng dugo sa rehiyon ng balakang, pinapanatiling nababanat at basa ang mga tissue sa ari at nagdudulot ng paglabas ng mga feel-good hormone tulad ng dopamine at oxytocin. Ito ay mga natural na chemical na tumutulong sa inyong mag-relax, matulog ng mas mahimbing at pamahalaan ang stress. Wala sa mga ito ang hihinto sa paggana dahil lang umabot kayo ng sixty. Sa katunayan, ang mga benepisyong ito ay maaaring mas mahalaga ngayon kaysa noong kayo ay nasa forties. Ang isang babae na regular na nagsasagawa ng malusog na sexual na pagpapahayag, oo, kahit na mag-isa, ay sumusuporta sa kanyang kalinawan ng isip, katatagan ng emosyon at pisikal na kalusugan. Ang ikinagugulat ng karamihan sa aking mga pasyente ay hindi ang pagiging hindi nakakapinsala ng masturbasyon, kundi ang katotohanan ito ay talagang nagbibigay proteksyon, na ang paggawa ng isang bagay na napakasimple at natural ay maaaring makatulong na mapreserba ang mismong mga sistema na sinusubukan nilang pangalagaan habang sila ay tumatanda. Habang maraming kababaihan ang nagtatago ng bahaging ito ng kanilang sarili habang tumatanda sa pag-aakalang ito ay kahiya-hiya.
o hindi kailangan ang katotohanan, ay maaaring ito na ang isa sa mga huling larangan kung saan mayroon kayong ganap na kontrol sa inyong katawan, sa inyong kasiyahan at sa inyong kapayapaan ng isip. Kaya hindi-hindi mapanganib ang masturbasyon pagkatapos ng sixty. Ang tunay na panganib ay ang pagpapahintulot sa mga makalumang takot na magdikta kung paano ninyo aalagaan ang inyong sarili. Ngunit dito, nagiging mas kawili-wili ang mga bagay. Dahil habang karamihan sa mga kababaihan ay hindi alam ang unang katotohanan ito, halos walang sino man ang nakakaalam sa susunod kong sasabihin. Ang regular na orgasm ay maaaring makatulong na maiwasan ang vaginal atrophy at masakit na pakikipagtalik, at ang agham sa likod nito ay magugulat kayo. Kung kasama ko pa rin kayo at ang mensaheng ito ay tumatagos sa inyo, i-type lamang ang numerong one sa mga komento para malaman kung kasama ko pa rin kayo at mahalaga ang usapang ito. Ngayon, magpatuloy tayo at tingnan ng mas malapitan ang punto bilang dalawa. Do, maaari nitong maiwasan ng masakit na pakikipagtalik at vaginal atrophy. Ang susunod na bahaging ito ay madalas na nag-iiwan sa karamihan ng aking mga pasyente, tulad ng isang kaibig-ibig na babae na nagngangalang Caridad, na nakausap ko kamakailan na nakaupo sa katahimikan na may nakataas na kilay. Nakikita ko ito sa tuwing ibinabahagi ko ang pananaliksik. Dahil hindi lamang ito nakakagulat, ito ay isang bagay na halos walang sinuman ang nag-uusapan. Ang katotohanan ay ang regular na orgasm, kabilang ang sa pamamagitan ng masturbasyon, ay maaaring magpababa ng panganib ng vaginal atrophy, ang pagnipis, pagkatuyo at pamamaga ng mga dingding ng ari na nagdudulot ng masakit na pakikipagtalik. Oo, magpababa. Hindi baliwalain, hindi palalain, kundi talagang protektahan kayo. At ang katotohanan yun lamang ay binabaligtad ang isang buhay ng takot at hindi pagkakaunawaan. Naalala ko ang unang pagkakataon na ibinahagi ko ito sa isang pasyente sa kanyang huling sixties, isang tahimik at magalang na babae na nagngangalang Diana, na palaging ipinapalagay na ang kanyang mga pribadong gawi ay isang bagay na dapat ikahiya. Tumingin siya sa aking mga mata at sinabi, "Dok, bakit po walang nagsabi sa akin yan?" At sa totoo lang, wala akong magandang sagot dahil hindi ito bagong datos. Ang mga mahalagang pananaliksik sa mga publikasyon tulad ng The Journal of Sexual Medicine ay nagpakita ng malinaw na koneksyon. Ang sexual na stimulasyon at orgasm ay nagpapataas ng daloy ng dugo sa mga tissue ng ari.
Ang vascular exercise na ito ay nagdadala ng mahahalagang oxygen at sustansya na tumutulong na mapanatili ang pagiging nababanat ng tissue at natural na pagkabasa. Ito ay bahagi ng natural na sistema ng pagpapanatili ng katawan tulad ng isang banayad na ehersisyo para sa inyong rehiyon ng balakang. Ngayon, hayaan ninyo akong huminto sandali. Hindi ko sinasabi na may isang mahiwagang numero at tiyak na hindi ako nagre-reseta ng isang schedule. Ngunit ang mensahe ay malakas na kikinabang ang inyong katawan sa pananatiling aktibo kahit na sa aspetong sexual. Ang regular na pagkaantig at orgasm ay tumutulong na labanan ang mga epekto ng pagbaba ng estrogen pagkatapos ng menopause. Ito ay isang natural at proaktibong paraan upang mapanatiling malusog at tumutugon ang mga tissue. At kung walang sino man ang nagsabi sa inyo niyan, hindi kayo nag-iisa. Karamihan sa mga kababaihan ay pinalaki na isipin na ang ganitong uri ng pag-uugali ay isang bagay na dapat kalimutan, itago, o ikonsensya. Ngunit iba ang sinasabi ng agham. Ang talagang nakakaantig sa akin ay ang panunood sa sandaling iyon ng realisasyon kapag nauunawaan ng isang babae na hindi siya pinagtataksilan ng kanyang katawan. Siya ay simpleng nabigyan ng maling impormasyon na ang isang bagay na inakala niyang kahiya-hiya ay maaring isa sa mga pinakatahimik at pinakamakapangyarihang sandata sa kanyang laban upang manatiling malusog at komportable. Ito ay nagpapalaya. Ito ay nagbibigay pag-asa at binabago nito kung paano niya tinitingnan ang kanyang sarili. Ngunit dito nagiging mas personal ang mga bagay dahil habang mahalaga ang pagprotekta sa inyong pisikal na kaginhawahan, may isa pang bahagi ng usapang ito na mas malapit sa puso ang inyong kalusugang pangkaisipan. At ang susunod kong ibabahagi ay maaring magpabago sa paraan ng pagtingin ninyo sa pag-iibigan, pagtanda, at emosyonal na kagalingan. three. Sinusuportahan nito ang kalusugang pangkaisipan at mas mahimbing na pagtulog. Heto ang isang bagay na napakakaunting kababaihan na higit sa samutang nakakarinig, lalo na ang naniniwala. Ang masturbasyon ay maaring gumanap ng isang tunay at nasusukat na papel sa pagprotekta sa inyong emosyonal na kagalingan. Tama po iyan. Isang bagay na napakasimple, napakapribado at madalas na binabaliwala bilang hindi kailangan sa pagtanda ay maaring aktwal na makatulong na labanan ang depression, bawasan ang pagkabalisa, at maging sanhi ng mas malalim at mas mahimbing na pagtulog. Karamihan sa mga kababaihang nakakausap ko ay tunay na nagugulat dito. At sa totoo lang, naiintindihan ko.
Kapag pinag-uusapan natin ang kalusugan sa edad na ito, nakatuon tayo sa mga numero, kolesterol, presyon ng dugo, bone density. Ngunit paano ang mga tahimik na oras ng gabi? Paano ang kalungkutan, ang hindi mapakali, ang malalim na pagod na hindi laging nareresolba ng pagtulog? Dito nagiging mas makatao ang usapan. Ang sexual release o kahit na mag-isa ay nagdudulot ng malalakas na neurochemical na tugon. Pinapalakas nito ang endorphins, naglalabas ng oxytocin, madalas tawaging cuddle hormone. Nagpapababa ng cortisol, ang stress hormone, at tumutulong sa utak na mag-relax. Para itong paraan ng kalikasan na magsabi, ligtas ka na ngayon. Magpahinga ka. Mahalaga iyan sa anumang edad. Ngunit nagiging mas mahalaga ito habang tayo ay tumatanda, kung kailan nagiging mas mababaw ang tulog, mas matagal manatili ang stress, at maaaring mas mahirap makakuha ng pisikal na haplos. Isang pasyente si Elena sa kanyang unang bahagi ng seventies ang nagsabi sa akin minsan, "Dok, hindi ko na po matandaan kung kailan ako huling may yumakap." Tumimo sa akin ang pangungusap na yon. Hindi niya tinutukoy ang sex, tinutukoy niya ang koneksyon. At para sa maraming nakatatanda, ang masturbasyon ay nagiging isa sa mga natitirang paraan upang maramdaman ang init na yon, ang pakiramdam ng pagiging grounded, ng pagiging nasa kanilang katawan, sa halip na panoorin itong tumanda mula sa malayo. Hindi ito tungkol sa pantasya, hindi ito tungkol sa ugali. Ito ay tungkol sa presensya at kapayapaan. At nariyan din ang pagtulog. Para sa mga kababaihang nahihirapan sa insomnia, ang pag-relax na sumusunod sa orgasm ay maaaring maging isang makapangyarihan at natural na pampatulog na walang mga side effect na kasama ng mga gamot. Par, hindi nito ginugulo ang inyong mga hormone o sinasaktan ang inyong puso maliban sa mga bihirang kaso. Ito ay isa sa mga pinakamalaking maling akala na naririnig ko mula sa mga matatandang kababaihan at madalas itong may kasamang alinlangan o mahinang boses. "Dok, tanong sa akin ng isang pasyenteng nagngangalang Corazon, narinig ko po na ang masturbasyon ay maaring makasira sa aking mga hormone. Ngayon nalampas na ako sa menopause. Totoo po ba yon?" Ang maikling sagot ay hindi hindi ito totoo. At ito ay talagang ikinagugulat ng mga tao dahil sa loob ng mga dekada, sinabihan ng mga kababaihan na ang sexualidad pagkatapos ng isang tiyak na edad ay hindi natural na maaari nitong guluhin ang bagong balanse ng katawan. Ngunit iba ang sinasabi ng agham. Ang masturbasyon ay hindi negatibong nakakaapekto sa inyong mga hormone pagkatapos ng menopause. Sa katunayan, sinusuportahan nito ang isang malusog na kapaligirang hormonal.
Ang paglabas ng oxytocin, endorphins at dopamine ay tumutulong na kontrahin ang stress hormone na cortisol. Hindi kayo nito inuubos. Pinupunan kayo nito sa antas ng kemikal na nagtataguyod ng pakiramdam ng kalmado at kagalingan. Nakita ko ito mismo sa aking pagsasanay. Ang mga kababaihan sa kanilang huling sixties at unang bahagi ng seventies na nagpapanatili ng ilang anyo ng sexual na aktibidad mag-isa man o may kapareha ay madalas na nag-uulat ng mas magandang enerhiya, mas matalas na mood at mas malakas na pakiramdam sa sarili. Ngayon, laging may mga exception. Kung mayroon kayong malubhang kondisyon sa puso, tulad ng unstable angina o advanced heart failure, o kung umiinom kayo ng ilang mga gamot na nakakaapekto sa sirkulasyon, kailangan ninyong maging mas maingat. Ngunit para sa karamihan ng mga kababaihan, kahit na sa mga may kasaysayan ng sakit sa puso, ang katamtamang sexual na aktibidad ay hindi lamang ligtas, ito ay hinihikayat. Ang pangangailangan sa puso at mga ugat ng masturbasyon ay karaniwang mababa, mas mababa kaysa sa nararanasan ng inyong puso sa panahon ng ehersisyo o kahit sa pag-akyat ng hagdanan. Kung pinayagan na kayo ng inyong doktor para sa pisikal na aktibidad, malamang na higit pa sa kaya ninyong ligtas na tamasahin ang bahaging ito ng inyong buhay. Ang tunay na nakakadurog ng puso ay kung gaano karaming kababaihan ang tumitigil ng tuluyan dahil sa takot, takot na makasama sa kanilang sarili, takot sa kahihiyan, takot na sila ay tumanda, na para sa pagnanasa. Hindi ko masasabi sa inyo kung gaano karaming beses akong umupo sa harap ng isang pasyente na tumitingin sa aking mga mata at nagsasabing, akala ko po tapos na ang bahaging ito ng buhay ko. At sa bawat pagkakataon, nasasabi ko sa kanila, hindi pa. Ang inyong pagnanasa ay hindi isang panganib. Ito ay isang senyales na kayo ay konektado pa rin sa buhay. At kung pag-uusapan ang panganib, may isang sitwasyon kung saan ang masturbasyon ay maaaring maging isang tunay na alalahanin sa kalusugan, ngunit hindi sa mga dahilan na iniisip ninyo. Sa katunayan, mas may kinalaman ito sa inyong isip kaysa sa inyong katawan. Pag-usapan natin yan sa susunod. B. Nagiging problema lamang ito kapag may kasamang konsensya sapilitang pag-uugali o hindi pagiging komportable. Kung may isang katotohanan na mas nakakagulat sa mga kababaihan kaysa sa iba, ito iyon. Ang masturbasyon mismo ay hindi ang problema. Ang nagdudulot ng pinsala emosyonal at pisikal ay ang bigat na ikinakabit natin dito, ang konsensya, ang paglilihim, ang paniniwala na gumagawa ka ng isang bagay na mali, marumi, o kahiya-hiya.
Iyan ang tunay na panganib at isa itong tahimik na dinadala ng napakaraming kababaihan na higit sa sixty. Nagkaroon ako ng mga pasyente tulad ni Donita na napaiyak hindi dahil sa isang medikal na issue, kundi dahil sa maraming taon silang nakaramdam ng kahihiyan sa isang bagay na ganap na natural. Marami sa kanila ang lumaki sa mga tahanan o kultura kung saan ang sekswalidad ng babae, lalo na ang pansariling kasiyahan, ay bawal. Ang kahihiyang iyon ay hindi laging nawawala sa pagtanda. Sa katunayan, maaari itong bumigat sa paglipas ng panahon. At kapag isinasa puso ninyo ang konsensyang yon, hindi lamang ang inyong mood ang naaapektuhan. Maaari itong humantong sa pagkabali sa depression at maging sa mga pisikal na sintomas ng stress tulad ng mataas na presyon ng dugo o insomnia. Pagkatapos, mayroon ding issue ng sapilitang pag-uugali compulsion, tulad ng anumang bagay kapag ginamit upang takasan ang emosyonal na sakit, pagkabagot o kalungkutan, ng labis ang masturbasyon ay maaaring maging isang coping mechanism sa halip na isang malusog na paraan ng pagpapahayag. Kung nararamdaman ninyong wala kayong kontrol o mas inuuna ninyo ito kaysa sa mga relasyon, trabaho o pahinga, iyon ay isang senyales upang huminto. Hindi dahil masama ang masturbasyon, kundi dahil may mas malalim na bagay na maaaring nangangailangan ng inyong atensyon. At sa wakas, oo, mahalagang maging banayad. Ang mga tissue sa ari ay nagiging mas manipis at mas maselan sa pagtanda. Kung hindi kayo gumagamit ng magandang kalidad na water-based na pampadulas, maaari kayong magdulot ng iritasyon, gasgas o kahit maliliit na sugat. Hindi ito malubha sa karamihan ng oras, ngunit ito ay mga paalala na lapitan ang inyong katawan ng may pag-iingat, hindi puwersa. Ang kasiyahan ay hindi dapat maging kapalit ng sakit, lalo na sa yugtong ito ng buhay. Gayunpaman, kapag tinitimbang ko ang mga panganib laban sa mga benepisyo, malinaw na ang gawain mismo ay hindi ang isyu. Ito ay ang hindi pagkakaunawaan na nakapalibot dito. At ang trahedya ay napakaraming kababaihan ang nagkakait sa kanilang sarili ng kaginhawahan, kaluwagan at maging ng paggaling dahil takot sila sa panghuhusga. Minsan ang panghuhusgang iyon ay nagmumula sa iba, ngunit kadalasan ito ay nagmumula sa loob. At iyan ay nagdadala sa atin sa isang bagay na mas malaki. Dahil ngayong narinig na ninyo ang agham, ang mga mito at ang mga katotohanan, may isang huling mensahe akong kailangang ibahagi sa inyo.
Hindi ito tungkol sa inyong katawan, sa inyong mga hormone, o sa inyong puso. Ito ay tungkol sa kung sino kayo bilang isang babae at kung bakit mahalaga pa rin ang inyong sekswalidad, marahil higit pa kaysa dati. Tapusin natin ito ng sama-sama. Isang aral sa buhay mula sa inyong doktora. Kung umabot po kayo sa bahaging ito, nais kong magpasalamat hindi lamang sa pagbabasa, kundi sa pagiging bukas sa isang pag-uusap na hindi kailanman hinikayat sa karamihan ng kababaihan. Lahat ng ating tinalakay ngayon, mula sa mga pisikal na benepisyo hanggang sa emosyonal na suporta, ay tumuturo sa isang makapangyarihang katotohanan. Ang inyong sekswalidad ay walang expiration date. Ang inyong pagnanasa para sa kasiyahan, kaluwagan at koneksyon ay hindi lamang normal, ito ay isang mahalagang bahagi ng pagiging tao. Nakausap ko na ang hindi mabilang na kababaihan, mga Barbara, Patricia, Linda, mga taga Maynila, Cebu at Davao, sa kanilang ika-singkwenta, ika-seventy at maging ika-ochenta taon na pakiramdam ay dapat nang ibaon ang bahaging ito ng kanilang buhay. Ngunit sasabihin ko sa inyo ngayon ang sinabi ko sa bawat isa sa kanila, kung mayroon pa kayong pagnanasa, kahit isang kislap lang ng kuryosidad tungkol sa kung ano ang ibig sabihin ng pag-iibigan sa yugtong ito ng buhay, kung gayon ang inyong sexual na sarili ay buhay pa at malusog at nararapat itong parangalan. Marami tayong sinirang mito ngayon. Hindi-hindi nito ginugulo ang inyong mga hormone o sinasaktan ng inyong puso. Sa katunayan, makakatulong ito na mapanatiling malusog ang mga tissue ng inyong ari, mahimbing ang inyong tulog at mababa ang inyong stress. Ang tanging pinsala ay nagmumula sa konsensya, sa pilitang pag-uugali o pagiging marahas sa isang katawan na nararapat sa banayad na pangangalaga. Ang gawain mismo ay ligtas, natural at mas mahalaga ngayon kaysa sa iniisip ng karamihan. Ang pinakamahalagang aral sa buhay na maibabahagi ko ay ito. Bigyan ninyo ang inyong sarili ng pahintulot. Pahintulot na makaramdam, magnasa at mag-explore nang walang paghingi ng paumanhin. Wala kayong utang na paliwanag kaninuman sa pagiging isang sexual na nilalang dahil lamang mayroon na kayong ilang puting buhok. Ang pagyakap sa bahaging ito ng inyong sarili ay isang makapangyarihang gawa ng paggalang sa sarili. Ito ay isang paalala na ang inyong katawan, bagaman iba na kaysa dati, ay sa inyo pa rin at karapat-dapat pa rin sa kasiyahan, pangangalaga at atensyon. Kaya nasaan man kayo sa buhay, may asawa, walang asawa, Byuda na sa isang relasyon o mag-isa. Ito ang alamin ninyo, hindi kayo sira, hindi kayo nag-iisa, at tiyak na hindi pa kayo tapos. Ang inyong kalusugan, ang inyong pagkababae, at ang inyong karapatang maging masaya ay bahagi pa rin ninyo. Panghawakan ninyo iyan. Ano ang naidulot ng usapang ito sa inyo? Nagbigay ba ito ng kalinawan o kaginhawahan? Mangyaring ibahagi ang inyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Maging ito man ay isang personal na kwento, isang tanong na matagal ninyo nang gustong itanong, o isang simpleng iyo upang ipaalam sa akin na ito ay tumagos sa inyo. Binabasa ko ang bawat komento at ang inyong feedback ay tumutulong sa aking lumikha ng nilalaman na tunay na nagsisilbi sa inyo. Kung nahanap ninyo itong mahalaga, mangyaring ibahagi ito sa isang kaibigan, kapatid, o sino mang babae sa inyong buhay na maaaring tahimik na nag-iisip tungkol sa mga parehong bagay na ito. Ipagpatuloy natin ang mahalagang usapang ito.